Already reiterated the position of the Philippines regarding the ICC.
Yes.
And so, sir, I raised the issue of the Philippines advocating for an international rules-based order. We're pushing for it when we are resisting Beijing's aggressive actions against the Philippines in the West Philippine Sea. But we are opting out of the Rome Statute when an adverse case has been lodged against us. So, sir, is the rules-based order only applicable to the Philippines when it's convenient for us?
What is the rule about the ICC? When do they adopt jurisdiction? They adopt jurisdiction in a country, or they have jurisdiction in a country when no judicial system is working, is functioning, no police no police force is functioning. In other words, that probably there is war, and none of these issues about war crimes and all of this are being attended to simply because the administration, especially in the judiciary, especially in law enforcement, are not functioning. That is the reason why we are saying we are well within the rules. It is their rule. It is the rule of ICC that they come in when there is no judiciary. They come in when there is no police force. We have a judiciary. The Chief Justice, former Chief Justice <laughs> sitting right here. He will explain to you how healthy and robust and how active the judiciary is. The police force, I think, is the same thing. So that is the reason. It is not, we are well within international law when we take the position of not recognizing the jurisdiction of ICC in the Philippines.
One follow-up, sir. So if the ICC issues an arrest warrant against former President Duterte, will the Philippine government hand him over?
Will we do what?
Will the Philippine government hand him over if the ICC
We don't recognize the warrant that they will send to us.
So that's a no.
That's a no.
Thank you, sir.
Regine Cabato of the Washington Post, please.
Alright, maganda po ang naging sagot at paliwanag ni Pangulong Marcos patungkol sa isyu ng ICC na hindi niya umano i-recognize ang warrant na ilalabas ng ICC dahil naniniwala siya at talagang gumagana naman umano ang justice system sa ating bansa na hindi kailangan ang jurisdiction ng ICC. So, dyan approve po ang ating Pangulo. Ngunit sa susunod na tanong, mga kababayan po natin, eh bakit niya pinipilit na may secret agreement, which is para sa akin itong ini-insist ng China na nagkaroon ng secret agreement sa pagitan ni dating Pangulong Digong at ng China ay isang estratehiya lamang ng China. Alam po natin na napakasinungaling po itong China na lahat na pangyayari sa issue sa West Philippine Sea, kahit yung kanilang pambubumba, panghaharang ay binabaliktad nila, nire-reverse nila ang kwento. Ngayon, bakit pa maniniwala ang ating Pangulong Marcos sa sinasabi ng China? Ipaulit-ulit na sinasabi ni dating Pangulong Digong sa kanyang mga interview, sa kanyang press con, na walang secret agreement. Kung may pag-uusap man, ay itong sinasabi niya, it is where Ibig sabihin, walang galawan, ngunit papayagan tayo na makapag-supply ng pagkain, tubig. Kung magdadala man ng construction materials, ito ay patago na lang umano na ginawa ng grupo o ng administrasyon ni dating Pangulong Digong para maproteksyonan at hindi magkaroon ng gulo, panghaharang at pambubomba nitong water cannon. Ngayon, bakit pinipilit ni Pangulong Marcos na may secret agreement? Kung may secret agreement man o wala, siya na dapat ang magbabahalang magdidesisyon dahil siya na ang Pangulo ng ating bansa. Bakit pa pilit na tinuturo at papanagutin pa umano itong si dating Pangulong Digong?
Good afternoon. Good afternoon, Mr. President. Last week, you said that you were horrified at the prospect of a gentleman's agreement between former President Duterte and China.
Wouldn't you be?
<laughs> Of course.
I think we all should, right?
And you said as well, Mr. President, that he should be held accountable. And since then, experts have said that any such agreement compromising PH sovereignty or territory would be a violation of not just the 2016 arbitral ruling, but Philippine law. So my question for you, sir, is how do you intend to hold former President Duterte accountable? Are there any actions being taken on this front?
Well, <laughs> we still have to find out what it is all about. We cannot. I've tried to get in touch with former officials of the previous administration who could possibly have been involved in these discussions. And I have to tell you, I haven't gotten a straight answer out of anyone. Now, one party says, one person says there's no agreement. Another person says, no, there was talk, but it's only status quo. No, there was, and another one will say there was an agreement. So I'll go back to the three questions that I asked when this subject came up. Number one, the first question I want answered is, was there an agreement in fact? I think by now we can see that in fact there was a secret agreement. And what verifies that and what I think, for me at least, convinces me that there was in fact a secret agreement is the insistence of the Chinese government that there was a secret agreement. I do not think the Chinese government, I don't think Beijing will just make up and just out of nowhere say there was
So tingnan niyo po mga kababayan na naniniwala siya umano na may secret agreement dahil ini-insist ng China. Hindi po ba siya mismo nagsasabi na ang China binabaliktad ang kwento pagdating sa engkwentro, ha? Or sabihin natin yung gitgitan dyan sa West Philippine Sea. Tapos ngayon naniniwala siya sa sinasabi ng China na may secret agreement na posible ito ay isa sa estratehiya ng China para maghati-hati na naman ang opinyon at paniniwala ng taong bayan. At ginagawa ito ni Pangulong Marcos. Palagay ko lang po, para hindi mahalungkat ang isyu sa kapalpakan ng kanyang administrasyon. Kaya nagagalit ang taong bayan eh. Kasi imbis na mag-create siya ng kanyang sariling desisyon patungkol sa sinasabing secret agreement, magkaroon siya ng sarili niyang ano diyan, na foreign policy sa West Philippine Sea, eh bakit pa binabalik-balikan itong si dating Pangulong Digong, which is hindi ginagawa ni dating Pangulong Digong. Ha? Never niya na question itong si PNoy, never niya na sinabi na papanagutin dahil tapos na ang administrasyon, nagpo-focus siya sa kanyang administrasyon, polisiya at ang kanyang gustong gawin sa ating bansa. Dapat ganoon din ang gawin ng ating Pangulo. Bakit siya naniniwala dito? Unang-una, ang nagpasabog ng isyong ito at mas nagpalaki ay itong makaliwang grupo. So di ba ang grupo nila Hontiveros. So bakit niya ngayon pinapaniwalaan? Di po ba? Ang sabi nga ng isang magaling na political analyst na si Kuya Badong, ang sabi niya, eh Mr. President, ikaw na po yung presidente. Dapat ikaw maggawa ng sarili mong desisyon.
Secret agreement when there was no such thing. All right. So I think, to my mind, that that is sufficient to me to prove to me that there was such an agreement. The second question I need answered is, what is contained in that secret agreement? What did we agree to? And why did we agree to that?
Wala kang secret agreement eh. <laughs> Paano yung pinag-usapan? Eh wala daw, sabi ni dating Pangulong Digong. Walang sekretong agreement. Tapos pinipilit pa.
What exactly is it that we compromised? Number two. Number three, and this is a critical question. Why did you keep it secret? Why is there not one single document that contains that agreement? Why is there not one shred of evidence that can show that this agreement exists? Why, when the transition period between the previous administration to this administration, did no one mention a secret agreement? Why was it kept secret? These are very simple questions, but I'm finding a great deal of difficulty finding answers for them because I hear one thing and another thing and another thing and another thing. It's all very, maraming palusot. In other words, I don't know how to translate that in English, but maraming palusot.
Let me add a fourth question to that, Mr. President.
<laughs> Maraming palusot daw, mga kababayan po natin. Eh, dapat doon siya naniniwala kay dating Pangulong Digong. Ang sabi lang ni Pangulong Digong, eh, walang secret agreement. At kung mayroon man silang simpleng pag-uusap o simpleng kasunduan na walang kasulatan, ay wag nang harangin ang mga magsusupply ng pagkain diyan sa West Philippine Sea. So, which is, anong masama doon, di ba? Nakikiusap ka sa iyong kaibigan dahil idaan mo sa petition, idaan mo sa reklamo. Ganoon din naman eh. Haharangin at haharangin nila. Eh kung makikipag-away tayo, wala naman tayong magagawa. So, yan ang ginawa ni dating Pangulong Digong ayon sa kanya na walang secret agreement, which is patuloy pa rin ito na ini-insist ni Pangulong Marcos. I think dapat niya natigilan yan. Eh kung wala naman talagang secret agreement at gumawa siya ng kanyang sariling polisiya at huwag siya maniniwala sa China. Kasi wala namang hard copy or documents na nagpapatunay na may secret agreement talaga. So ano ngayon ang susundan at ano ang ini-insist ng China?
What happens if you find out that there might be a legal liability on the part of former President Duterte?
I cannot see how there could possibly be a legal liability. There is no evidence of any agreement.
Okay. Another, yes.
So yan po ha, mga kababayan po natin, walang liability dahil wala naman talagang legal agreement, walang kasulatan. At ang isa pa sa sinabi ni Pangulong Marcos, kung tinanong nga siya patungkol sa kanyang relasyon kay Vice President Sara at sa pamilya Duterte, ang sagot niya lamang ay complicated umano. At si Vice President naman ayaw nga magpagitna dahil gusto niya lang umano gawin ang kanyang trabaho, which is tama naman, hindi po ba? So, hindi naman pare-pareho ang kanilang nagiging desisyon, hindi naman kahit magkakapatid, hindi naman pare-pareho ang nagiging opinion at pananaw, which is ito po ang tinitingnan ni Vice President Sara. Kung may sariling opinion si Baste, may sariling opinion itong si Pulong, may sariling opinion itong si dating Pangulong Digong, that's it, sa kanila yon. Ako, part ako ng administrasyon, part ako, sekretary ako ng Department of Education. So gawin ko lang ang aking trabaho. Kung ano man ang kanilang sinasabi, nirespeto ko yan. At sa kanila yan. So yan ang paninindigan ni Vice President Sara. So which is hindi dapat ito talaga sisirain nitong mga nagsasalita ng negatibo sa ating Vice Presidente. Dumaan na yan sa iba't ibang pagsubok, tinanggalan ng pondo, siniraan, at kung ano-ano pang black propaganda na kanilang ginawa. Pero patuloy na nagtatrabaho at never po, never na binanatan itong si Pangulong Marcos. Mga kababayan po natin. Kaya ayon sa isang political expert, itong analyst at commentator na si Kuya Badong, na dapat si Pangulong Marcos ang maggawa ng kanyang sariling desisyon. Huwag nang pabalik-balik doon sa sinasabing secret agreement ng China at ni dating Pangulong Digong. Ito po, pakinggan natin si Kuya Badong, mga kababayan.
Ayaw nyo naman. Alam niyo yun? Nagpapaawa kayo na tinitira tayo, nagpapaawa lang kayo na nagpapaawa. Ayaw nyo naman gumanti.
Lagi niyong inuulit, lagi niyong inuulit na may secret deal, may secret deal. Ano po yung gusto niyo? Una, failure po ba yan ng intelligence po natin bilang bansa? Hindi po natin matukoy kung may intelligence, may intelligence. <laughs> Hindi po natin talaga matukoy, hindi po talaga kaya natin tukuyin, no? Hindi po ba talaga natin kayang tukuyin kung merong kasunduan talaga si Duterte o wala? Ikalawa pong tanong, kung nakipagkasundo po ba, hindi nyo na po pwedeng baguhin yun? Wala pong kakayahan yung presidente ngayon na baguhin anumang kasunduan, lalo na't lihim. Ikatlong tanong, kahapon lang po ba kayo naging presidente? 2 taon na po kayong presidente. Hanggang ngayon po ba? Hanggang ngayon po ba? No? Hindi nyo pa rin alam yung mga kasunduan. Eh paano po nyo pinatatakbo yung Pilipinas? <laughs> Meron po tayong, kayo po yung nagpapatakbo eh. Kayo po yung foreign relations eh. Tapos ang sasabihin nyo sa amin ngayon, hindi ko alam kung meron bang kasunduan o wala. Kasi po, bukod po sa mga tao ni Duterte, kasi ang sinasabi niya, magkakaiba kasi sinasabi ng mga tao ni Duterte. Kayo po, kayo bilang presidente, wala po kayong sarili. Wala po kayong sariling intelligence. Wala pong intelligence gathering yung presidente ng Pilipinas ngayon. Umaasa po kayo sa tinatanong niyo yung dating opisyales kung may secret deal ba o wala. Kayo po bilang pangulo, wala po tayong intelligence. Nakakatakot po yan kasi pag meron po bang secret deal, itutuloy niyo po ba o hindi?
So yan nga po ang tanong, ano, mga kababayan po natin. Kasi talagang walang secret deal nga. Eh, sabi nga ni Kuya Badong, kung mayroon bang secret deal umano, eh itutuloy ba <laughs> ni Pangulong Marcos? So syempre, alam naman po natin kung mayroon talagang kasunduan, eh dapat documented yan. At maraming mga witnesses dyan. Ibig sabihin ay wala ngang talagang secret deal o secret agreement. At ang sabi nga ni Pangulong Digong, eh bago pa man sila nag-usap umano nitong si Xi Jinping sa China, eh pumunta siya umano doon. Hindi naman kasama itong si Attorney Harry Roque. Kaya palagay ko, mga kababayan po natin, ang naging basihan lang po ni Attorney Harry Roque sa sinasabi niya nagkaroon ng gentleman agreement dahil gusto nga ni Pangulong Digong na walang gulo. Tuloy-tuloy lang ang supply ng pagkain, tubig At kung dumadala man ng konting pang-repair dyan sa barko ay pasikreto na lang. Basta't ang kanilang usapan ay hindi na magdadala ng construction material. Sino ba namang tanga, <laughs> mga kababayan po natin, na hayaan na lang na malunod ang barko na ginagamit ng ating mga kasundaluhan dyan bilang tahanan sa gitna ng karagatan, sa gitna ng West Philippine Sea, sa Ayungin Shoal na hindi i-repair? Hindi namang ganon kabobo itong si dating Pangulong Digong. So, nirepair yan, pero diniskartehan niya lang. Yan po ang ginawa ni dating Pangulong Digong. Ngayon, mga kababayan po natin, palagay ko, dapat si Pangulong Marcos ay magkaroon na siya ng sarili niyang polisiya. Huwag na siya magbase doon kung may secret agreement o wala. Eh kasi wala naman talagang kasulatan. At paano niya papanagutin itong si dating Pangulong Digong? Eh wala namang hard documents o video picture na patunay na may agreement. So yun na lang talaga. At ang payo nga ni Senator Robin Padilla patungkol sa isyong ito, mag-usap silang dalawa. So pasalamat nga ngayon itong si Pangulong Marcos dahil sa banat ni dating Pangulong Digong ay hindi na siya binakbakan. Ang banat doon ay wag na lang siya mangarap. Wag niya na lang itulak itong term extension. O kung pagkatapos ng kanyang 6 na taon, bumaba na siya. So yan po at yan muna yung ating update, mga kababayan po natin. Ano po ang inyong komento o opinion patungkol sa sinasabing secret agreement? Naniniwala ba kayo? Ano may secret agreement? Ako, mga kababayan po natin, hindi po tayo naniniwala dyan. Unang-una, napakatalino at napakawais ni dating Pangulong Digong na hindi ito magpapasok sa kung anumang secret agreement na alam niya na ikakapahamak ng ating bansa at ikapapahamak niya mismo. Yan po ang aking opinion. Maraming salamat.